Ia-align natin ang kanyang wheelset mga guys, no? Dahil nga nagkikibag at dahil sira na kanyang pulley ay papalitan natin ng bago at saka yung mga biring-biring na madumi lilimpyuhan natin para gumanda ang bike ni Idol. Ay araga.
Guys, good morning. Meron naman tayo dito Mountain Peak Everest Pro. Yung problema, sobrang higko na. And then, ito pa yung isa. Lumabas na yung bearing sa pulley niya. Aray, wasak. Kita nyo? Ito yung papalit natin.
Sana all.
So bago natin uumpisan sa magbungkag mga guys, no, ay papakita ko muna sa inyo ang buong unit ni Idol. Di ba kita nyo naman, no, kargadong kargado yung mga pyesa. Ay hala, naka-titanium bolts pa, oh my God.
Wow!
O sige na, wala ura-urada, bungkagon ta na yung matamat, no. Bali binabadbad ko na pala mga guys yung chin ni Idol. O ayan na, unang uyat ko pala, sobrang higko na. Pero mamaya mga guys, lilimpyuhan natin yan kasama yung mga biring-biring niya at saka yung pingyon, siyempre dahil may higko. So dahil nakita nyo naman kanina mga guys, yung pulley niya sa ibabaw ay nawasak, babayluan natin yan ng bago. Ang brand pala niyan mga guys ay stone o stone blang, bato-bato, abaw. Ay nakalimot ako magbanggit mga guys, no. Bali mag-a-align muna tayo pala ng kanyang gulong-gulong, no, kasi nagigiwang-giwang konti yung likod. Tapos ang sa harapan mga guys, medyo malayo talaga yung alignment sa kanyang siyak. Ala siyak. Nung matapos ko na mga guys sa pag-align yung harap likod, no, ay babalik na natin ito. Tutugungan natin ng hangin-hangin, no, siyempre para naman maghahabok siya. Ah, naghabok na. So ayan na, umpisa na natin sa pagbadbad ang kanyang mga kasudlan. Ala, ang brand pala ng mga guys na kanyang hub is Crimson. Oh, Crimson. Crimson Claw yan, ah, hindi yan gear. At para matanggal mga guys ang kanyang biring-biring, ginamitan natin yan ng special tools, no. So ayan na, nakikita nyo naman kung gaano ito kaigko. Pero bago natin yan limpyuhan mga guys, inuna ko muna yung dalawang gulong-gulong sa paglimpyo tsaka yung frame set niya kasi nga madami itong nag-aagsik na laway-laway. <laughs> At nung nalimpyo na natin mga guys yung kanyang gulong-gulong, no, ah, sinunod na natin sa pagbuklas ang mga silyon na kanyang mga biring-biring. At dahil nga meron na tayong nakuhang sira na pule, ah, pati biring guba, mm, bayluan tabago para naman nami libot-libot ya karon bay, ambot na lang kita.
Sana all.
O yes, balik obra na tayo mga guys, no. Bali babanlawan na natin na tubig-tubig. Tapos pipiswita natin ang hangin-hangin, no, para magmamala na siya. So kita nyo naman, sobrang kintab na ng aking naobra. Abaw, ah, lipay naman ni Saim.
So dahil nga nalilimpyo na mga guys, no, ay kailangan na natin ito ibabalik sa kanyang prehab, no. At syempre lalagyan din natin ng papadanlog para naman mamaya sa paggulo natin di tayo mabubudlayan. At syempre maglubad na sa sunod, ah, hapos lang abawa. So baka magtingala kayo mga guys, no, dahil hindi ko nga nilimpyohan yung kanyang crankset. Ang sabi kasi ni Idol mga guys ay ang hub lang daw yung harap likod para naman smooth lang. Kasi bago pa naman yung bottom bracket niya ba. O ayan na. Dahil natapos na tayo mga guys sa pagbabalik ng kanyang mga biring-biring, no. O itatakod na natin ito. Ala, inuna ko mga guys yung harap ang gulong-gulong, no. Tsaka pinalibot na rin natin para malaman kung nagsasangit ang kanyang dispad. Ah, wala man. Ate, okay.
<laughs> Yeah, boy.
Nung matapos ko na mga guys sa pagtakod ang kanyang puli, no, ah, sinunod na natin yung uh, likod ng gulong-gulong. O, ang brand pala mga guys ng tire ni Idol ay Schwalbe yan. O, ganda niyan mga guys gamitin sa trail mo. Pero um, medyo mahal-mahal ang galing. So ayan na nga mga guys, no, natapos na natin sa pagtakod ang kanyang chain, no. Lalagyan na natin ng papadanlog para naman maganda ang kanyang pag-align ng kambyada. So maraming maraming salamat mga guys sa panood ninyo at sana'y ma-share nyo ang aking video at may natutunan kayo. God bless to all. Paalam.